Kaya gagawa siya ng paraan, kahit na yung uh, ebidensya na na Xerox copy, i-establish niya as a secondary evidence.
Ayun.
Saan ang galing ito kung wala? Kung, kung walang pinag-xerox na original, saan ang galing ito?
Oh.
Nakikita ko si Senador Jinggoy.
Opo.
Ikaw pala ika, eh, mm-hmm. may asuntong ganito, tsaka ganyan, tsaka ganito, tsaka mm-hmm. ganyan.
Opo, opo. Oh.
O, hindi kanya, hindi ka, ano, parang questionable kanya ang pagkatao. Parang ah, hindi, hindi, hindi naman, <laughs> hindi naman dapat ganun eh.
Oo.
Alam ko naman ang pinag-uusapan natin, yung uh, pag-undertake ng hearing.
Opo.
Paano ba yung pag-hearing tungkol dun sa mm-hmm.
Ayun.
dun sa pinag-uusapan ng P D, P D E A leaks yun eh.
Opo, opo. Oh. Mm-hmm. Medyo sensitive issue yan, Kong. Eh, sabi nga namin, uh, doon kami pumunto kanina, doon sa kapag ka isang tao, kasi parang tumatayo siya ang witness, eh dapat palang isang witness ay merong direktang kabatiran sa isang bagay na kanyang sinasabi o kanyang isang kanyang nasaksihan. Hindi po niya sabihin na ito ang sinabi ng ganito, sinabi ng ganyan, narinig ko po. Uh, yun ho yung uh, mga binabanggit lamang namin kanina. Mm-hmm.
Ay, narinig ko naman si Senador Bato yata, sinasabi niya parang sa kanya, sa kanyang opinion ay parang uh, pinatibayan naman niya yung uh, authenticity ng uh, dokumento. Tama ba yun?
Oho. Ah, hindi ko lang po narinig. Baka yung panghuling itong hearing isang araw.
Kasi uh, ako nakikinig dyan, ang sinasabi ng iba, hindi totoo yan, eh, produkto yan ng, ano, eh, ng artificial intelligence.
Opo. Oho.
Ngayon, on, uh, siguro physical examination nung, uh, nung uh, dokumento, nakikita nila na talagang sinerox mula sa isang original, pati raw yata yung butas ng puncher, na kung saan ito pala ay nakafile na, pero mukhang uh, nung kinuha, isinerox, kaya pati yung butas nakuha, di ba?
Opo. Ah, okay. Mm. Yung butas mm-hmm. na po, ano? Lalataw sa ano yun?
Maliwanag, maliwanag sabi nila, hindi naman magiging produkto ng ano to, ng uh, artificial intelligence.
Kung pati yung butas ng puncher.
Talagang, talagang galing na sa isang uh, original document.
Oho. Okay.
Kaya lang nananatiling uh, Xerox yata yun, di ba?
Opo, opo.
Eh, pero alam mo, sa, sa law on evidence, meron namang pagkakataon na yung isang uh, secondary evidence, kasi ang tawag na dyan, secondary evidence na lang eh.
Okay, opo.
Ngayon, paano mo mai-establish yan na maging isang uh, ebidensya na pwedeng tanggapin?
Ay, maging katanggap-tanggap, ano po?
Dapat yun ang, dapat yun ang issue eh.
Oo.
Bago sila magpatawag ng kung sino-sinong personalidad, i-determine muna nila sa pamamagitan ng mga uh, umiiral na patakaran kung paano mai-establish na yung dokumento na yon ay talagang pwedeng tanggapin bilang isang valid at uh, isang uh, mapagbabasihang uh, ebidensya.
Opo. Oo. Opo.
Pagkatapos nun, tsaka na lang kayo magpatawag. O ito, valid na to, authenticated na to.
Ayun, oh, na-double check na.
E de, tsaka tayo magpatawag. Ano, ano bang nilalaman itong uh, dokumentong ito?
Opo.
Sa ngayon kasi, Tama naman yung sinasabi ng iba na ito ay dapat nanggaling sa personal knowledge nung nag-ulat.
Mm-mm.
Mukhang uh, yung uh, testigo ngayon na parang former officer ng P D E A ay gumawa lang ng ulat base sa informasyon na natanggap niya sa kanyang confidential informant.
Opo. Yes, opo. Informante daw po niya.
Sa mga tweet, ang nakakaalam lahat nun na merong personal knowledge ay yung uh, confidential informant.
Informante po niya. Yes po.
Sa mga tweet, kailangan lumitaw yon. Kaya lang, sa nature kasi ng trabaho ng isang informant, talagang hindi siya dapat na ipinakikilala.
Okay. Opo.
Mawawalan, mawawalan ng kahalagahan ang kanyang trabaho.
Nakatago talaga po yan eh.
Mawawalan ng saysay ang kanyang pagkatao sapagkat hindi na siya confidential informant.
Oho.
At kaya kahit kailan, wala nang maniniwala sa kanya. Sino mang gumamit sa kanya uh, at siya isiniwalat, hindi na rin siya maniniwala doon sa nagsiwalat.
Ah, wala. Totoo.
Sapagkat ang usapan nila, ikaw naman kanya, eh, di ba, confidential informant nga ako eh.
Oho.
Tumutulong nga ako sa inyo eh.
Oho.
Kaya lang, ang nangyari, hindi napatibayan sapagkat hindi yata natuloy yung operation.
Opo, may pumigil daw.
So yun ang issue, di ba?
Yes, may pumigil daw po doon sa issue.
Kasi kung yun ay natuloy, napagtibay kahit na hindi na darating yung uh, confidential informant.
Ano? Opo. Opo, kasi talaga nagkaroon ng operation.
Halimbawa, kung, kung itinuloy yun, base kasi hmm. sa mga nakalap, oh, okay na tayo.
Opo.
Mukhang uh, may pinagsasaligan na tayo. Sige, ituloy ang operation.
Oho.
Kaso, ang sinasabi, may pumigil daw, o hindi natuloy. Sa makatwid, talagang, talagang yung, uh, yung piece of document na yon ang pinaka-bone of contention.
Okay, tama po.
Ito ba ay paninimulan ng isang uh, makahulugan at makabuluhang uh, pagsisiyasat? Uh, paano natin gagawin ito? Paano natin i-establish ito na isang valid piece of evidence?
Oo. Oho.
Kasi kung hindi natin ma-establish na gano'n, eh, huwag na natin ituloy ito. Wala namang kapupuntahan ito, di ba?
Yun na nga po. Oh.
Sa pagsikapan nila, sa pamamagitan ng kanilang mga kaparaanan, kung paano na yung secondary evidence ay ma-establish na isang katanggap-tanggap na ebidensya.
Ayun, opo. Eh kasi kung...
O ginagawa naman namin yun. Halimbawa, uh, kahit sinong uh, merong karanasan sa legal uh, or trial practice, uh, kapag ka ang nakuha niya ay uh, <clears throat> Xerox copy lang, <clears throat> gagawa siya ng paraan yun para yun ay tanggapin ng korte.
Opo, opo. Opo.
Sapagkat yun ay isang napakatibay na dokumento para sa kanya.
Oho.
Sapagkat ilalaban niya yung kanyang kaso eh.
Totoo po.
Kapag ka yung ano na yon, yung uh, ebidensya na yun ay hindi tinanggap ng korte, hihina yung kanyang ano, posisyon.
Oho.
Uh, mapasaan man siya, mapadepensa, mapaprosecution.
Oho.
Kaya gagawa siya ng paraan, kahit na yung uh, ebidensya na yun ay Xerox copy, I-establish niya as a secondary evidence.
Ayun. Kaya nung tanungin po, Kong, yung Director General ng uh, Philippine Drug Enforcement Agency, Director General Lasso, parang tinanong sa kanya, oh no, it, ano ba masasabi mo dito sa dokumento na bin- binabanggit itong si Jonathan Morales? Ang naging sagot po niya eh, hindi ko po masagot kasi, Your Honor, dahil sa una bes, wala po kaming ganyan eh. Naninindigan po ang pamunuan ng P D E A na walang ganong dokumento, walang ganong record, kaya hindi niya masagot kung totoo o hindi totoo yung sinasabi po ng mga nagtatanong sa kanya.
Eh, ba- base naman doon sa mga pagtatanong sa niya, pinatibayan niya yung mga sasakyan nakapirma, nakalagay doon eh, mga, mga sasakyan nga nila yon.
Hmm. Ayun na nga po yung mga ginamit na bihikulo.
Kaya nga, may, merong ano eh, parang may mga basihan na pwedeng mapagsaligan na merong katotohanan yung binabanggit, hindi nga lang natuloy.
Mm. Ayun. Oh.
Ngayon, kung sasabihin niyang wala yon, ayun lang mga pwede niyang gawin, na wala.
Opo.
Eh, pa saan ang galing ito kung wala? Kung, kung walang pinagseroksa na original, saan ang galing ito? Eh, gayong pinatibayan ng chairman na, ako kanya kinikilala ko na, na totoo itong, uh, may, may, may dokumentong gano'n.
Oho. May dokumentong ganon.
Ang problema nga lang, hindi na, sa, isa sa paraan kasi sa pag-authenticate nung, <laughs> ng dokumento na sa ngayon ay parang secondary evidence pa lang, kailangan mapagkumparahan eh.
Okay. Mm-hmm. Oo. Ayun.
Pagkatapos lahat ng mga tao na may kinalaman doon, tatawagin mo, o may pirma itong, kunyari may pirma uh, ang, ang report na yon.
Mm-mm. Opo.
Ito pangalan nito, ha? Ang pangalan ay Nelson Lubao nakalagay.
Ayan.
At merong pirma sa taas ng Nelson Lubao.
Mm-mm.
Ikaw ba ang pumirma nito? Opo, kanya. So ma-authenticate.
Ayun.
Ayun.
Kahit nasa Xerox copy ngayon, ay totoo ito, in-authenticate niya eh, kinilala.
Oo. Opo.
Mm-hmm. Pero natatandaan, natatandaan ko po yan. Sinong nag-type niyan?
Mm-mm.
Ito pong si ganito, patatawag niya.
Oo.
Oh, natatandaan mo ba na ikaw ay na, ah, natatandaan ko nga po yan, ako po nag-type niyan. Sa mga tweet, ma-authenticate mo ngayon yan.
Oo. Ayun.
Ngayon, kapag ka hindi nalagay doon sa isang authenticated na kalagayan, yung dokumento na yon, eh, hindi siya maaaring uh, pasimulan ng isang, uh, ng isang uh, makabuluhang uh, pag-iimbestiga pa.
Mm-mm. Investigasyon. Ayun. Mm-hmm. Well, tingnan na.
Dapat pala yun munang unang ginawa, ano?
Oh. Yun ang in-establish.
Mm,
Ano ha?
Eh, ang, ang ginawa nila, tina, eh, parang eh, tinawag si Maricel Soriano.
establish muna. Tinira, tinira.
Oo.
Eh, siyempre, hindi ko po alam. Eh, wala naman siyang kinalaman. Eh, wala nga, eh, siya yung tinatarget doon.
Ah.
Totoo.
Pero, oh, hindi naman natuloy eh.
Opo.
Mm.
Di ba?
Tinatarget di umano, Kong, based doon sa ano.
Pero sana, pero sana kung halimbawa, <laughs> yung, yung sanang, uh, yung sanang uh, informant na yon, uh, meron siyang sinabi na tungkol na maring sinabi ni Maricel Soriano.
Oo. Opo. Oo.
Halimbawa lang ito, hindi ko naman alam kung ano yung extent, hindi ko pa naman nakita yon.
Oo.
Mm-hmm. Pwede mo ngayon tanongin siya base ng kasulat doon.
Opo.
O kapag sinabi niya, sinabi ko nga po yan, eh di, kahit papaano, merong, <laughs> May, merong, merong kaugnayan, marang nauugnay.
Aha.
Doon mo pa lang siya pwedeng ipatawag. Pero kung hindi naman natuloy yung operation, pagkatapos tatawagin mo siya ron, ano naman ang, ma- ano naman ang mahihintay mo sagot?
Ayun. Oo.
Eh, di, di deny niya lang yon.
Kaya nga po, nung tinanong si Morales na nakita mo ba mismo yung mga personalidad na binabanggit mo doon? Ay, hindi po. Yun po ang sinabi ng aking informante. Yun, <laughs> doon sila nagkaroon ng hindi niya nakita ng personal, pero yun daw po ang kinuwento sa kanya.
Maliban na lang, halimbawa, kung magpapakabayani yung confidential informant, na lilitaw siya, uh, sabi niya, habang ako po'y kwan eh, habang ako po'y nakikinig sa inyo pong mga investigasyon,
Ay, ay, ibang usapan yun, oh. Oo.
eh, naiipit po kanya si Morales na ang pinanggalingan po lahat ng kanyang mga pinagsusulat dyan at report na yan, ay ako po. Kaya ako po inakonsensya.
Ayun, oo. Nako, oo.
At uh, napilitan po akong lumitaw ngayon. Bahala na po kanya. Mangyari nang mangyari.
Nako, ay.
Tatayo po ako talaga para panindigan ko na yan pong nakasulat dyan ay sa akin po galing. Ibang usapan yon, Jen.
Ayun. Oh, well, maaari siguro.
Eh, ang problema ko, may history na si Morales eh. Na para siyang isang usual witness.
Meron nga raw. Kasi nung two thousand two daw ata po, may mga records pa na ito pala tumistigo rin sa dating Senador uh, Panfilo Lacson na noon ay hepe ng uh, P A O C T F.
<laughs> Lagi. Oo. Mm.
May mga ganun daw pong mga istorya. Oho.
Istorya lang yun. Uh, ang nakita ko naman, tinanong, na, <laughs> kasi nakikita ko si Senador Jinggoy, ikaw pala ka, eh,
O, yun na nga po. Opo.
Mm.
may asuntong ganito, tsaka ganyan, tsaka ganito, tsaka ganyan.
Ayun. Mm. Mhm.
Opo, opo.
O, hindi kanya, hindi ka, ano, parang questionable kanya ang pagkatao. Parang hindi, hindi, hindi naman, <laughs> hindi naman dapat ganun eh.
Oo, oo.
Oo.
Kasi, eh, mabuti hindi siya sumagot.
Oo.
Eh, kayo nga po, eh, ka, eh, di ba?
May kaso din. <laughs>
Kayo rin nga po, may kaso, eh, di ba? Eh, di ibig sabihin, eh, pareho po tayo ng kalagayan. Baka, baka nga mas ano pa po kayo, eh. Kasi ako po, nilalaban ko pa, pero kayo, may tapos na po yata.
Convicted.
May conviction kayo.
Meron po yata kayong, hindi ba?
<laughs> Opo.
Mabuti nga, hindi ganun ang sinagot, eh.
<laughs> Eh, ba-
Oho. Pero magaling talaga magsalita kasi yung Morales.
Hindi, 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 hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng
Oo.
Opo, opo.
ganon. Kahit na, alam mo, pag ikaw ay wala pang conviction, o hindi pa napatutunayan, mananatili yung presumption ng innocence.
In, uh, in a sense, oo.
Oho, oho.
Ganon, ganon ang presumption natin eh. Mananatili yung presumption of innocence until proven otherwise. Oh, kapag nag- na-prove ka na guilty, na-convict ka, so dun, dun lang mawawala yung innocence.
Ayan, opo.
Pero habang wala at di na-establish yun,
Eh, wala pa.
Oho.
nananatili kang walang kasalanan.
Oho.
Huwag mong hatol ng iyong kapwa, baka siya naman ang mahatol.
Ayan. At sabi pa, eh, sa yung Supreme Court nga, eh, pag
Oo.
Mm.
pinag-uusapan naman ay karapatan, kahit na the most despicable criminal
Oho.
Ah, opo.
Oo.
is entitled to due process.
Yes.
Oho.
Oh, yung criminal na yun, ha?
Mm.
Totoo po.
Convicted na yun.
Oo.
Oh.
Due process pa rin.